Dear Jesus.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Oh.
Dear Jesus.
Jesus.
Dear Jesus.
Jesus.
Salamat po sa muling pagsapit ng kaarawan ng aking kapatid na si Coco. Apat na taon na apat na taon na po siya ngayon. Jesus, patuloy mo po sana silang patnubayan upang siya'y lumaking mabait, malusog at matalino. Gabayan mo rin po ang aming pamilya si Daddy. Malapit na rin po ang kaarawan niya. Sana po, Jesus, lagi siyang malusog. Happy birthday, Ading. Happy birthday, Daddy. God bless you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Wait lang. Excuse me.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Birthday. Happy birthday.
Ah, ngayon, magwi-wish na si Coco.
Happy birthday.
Ano wiwi-wish mo?
Day!
Sana magkaroon ng ano?
Antay, piringin niyo yung mata na.
Bye. Ma- magkakaroon ng
Taluban niyo pa yung mata na.
Ayaw, ayaw.
Bye.
Oh, dear.
Tulog po.
Oh, dear.
Taluban niyo yung mata na.
Sige na. Oh.
Taluban niyo aja mata na.
Three.
Jesus.
Jesus.
Sana po magkaroon ako ng
Sana ako. Ako.
Kunin nyo nga muna electric fan.
bagong bike.
Ng bagong bike.
Thank you.
Thank you, Jesus.
Jesus. Oh, hipan mo na. Uy! Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Oh, ano yun?
Happy birthday.
Oh, ano yun? Ano yun? Ano yun?
Ay, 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 ay.
Wow! Happy birthday to you.
La, la, nagtakin laga na niya.
Happy birthday.
Ano yan? Ano yan?
Happy
Laga na niya na. La, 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 la. Ne, lagay nakatagare.
Na-shock.
Ina, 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 ina.
Daddy.
Hindi nakatagare.
Wow! Wow! Picture, picture!
Ah,
Hi kamo na! Hi kamo! Hi!
Hi!
Oh, may bike na ako!
Tapos mo yung kamay mo. Daddy, oh!
Bike!
Regalo namin sa'yo ni
Taas mo yung kamay mo.